Ito nga po pala isa rin sa source of income namin. Ito po yung hanap buhay namin sa dagat, ang panghuhuli po ng nocus.
Wow.
Naalala ko lang po nung kabataan ko. Ako po kasi lagi ang kasama ng tatay ko. Kami po ay nagbubuntog pa ng buya. Tapos po ay pagkatapos namin magbuntog na yun, pupunta naman kami ng ilog at mangunguha po kami ng siit. Yung siit po, yun po yung ilalagay doon sa ilalim na binuntog na buya dahil yun po ang titirhan ng mga isda at saka ng nocus kasi nangingitlog po yung mga nocus doon. Pag may itlog na po yun, sisisidin mo po yun, kukunin mo po yung mga itlog at ilalagay mo po dun sa trap or bubo po. Dahil pag nakita po yun ng nocus, papasok na po sila dun. Maselan nga po pala yung mga nocus.
What?
Kailangan po ay malinis yung trap mo kasi po hindi po nila pinapasukan at kailangan po masipag ka at matyaga. Dahil po talagang napakabusisi po ng paghahanap buhay po ng nocus.
Wow.
Hindi lang po basta-basta po ang hanap buhay na ganayaan at talagang pag wala po kaming income sa nocus ay umaalalay po sa amin yung gulayan.
Wow.